Yun naman, uh, food stamp program ay para naman magbibigay po ng tinatawag na parang kupon. At ito ay binabantayan hindi lamang kung gaano karami ang kinakain, kung hindi, kung tama naman at masustansya, kung balansyado ang diet. Hindi lang puro matamis ang binili, hindi lang naman puro kanin ang uh, pinapakain, kundi dapat may protein galing sa, sa isda, sa gulay, lahat yan, pati prutas. Yan po ang aming, uh, yan po ang aming bagong programa. Ngayon ito po ay uh, kung uh, sa kabilang panig naman, sa pag-aayos ng food supply sa Pilipinas, kailangan din po natin tugunan ang problema ng smuggling at saka ng hoarding. At ito po ay aming pinatibay ang pag-enforcement nito dahil eh, yan ang nagpapa, yung mga gawain na, yan, na gawain yan ay nagpapataas ng presyo ng bigas. At yan ang dahilan kung bakit ang bigas biglang umakyat ang presyo dahil yung mga smuggled na bigas ay hindi pinapalabas, iniipit para tumaas nga ang presyo. Pagtaas ng presyo, saka bibitawan para kumita sila ng malaki. Hindi tama yun. Unang-una, illegal yan. At hindi talaga tama na pahihirapan nila ang taong bayan para lang sila ay magpag- magpayabang. Hindi na, kaya pinatibay nga natin ang paghahabol dito sa mga smuggler na ito, sa mga hoarder na ito. Ito na ngayon ang naging resulta. Marami po tayong nakikita na na renade ng mga warehouse, nakita na hindi makapagbigay ng pruweba na legal ang kanilang pag-import, ay kinuha na ng pamahalaan. Kinuha na ng Bureau of Customs. Sila ang unang kumuha nitong bigas na ito. Kinuha ng Bureau of Customs. Pagkatapos sa Bureau of Customs, nung wala nang ipakita na mapatunayan na legal ang pagpasok dito sa bigas na ito, ay ginawang donation sa D S W D. Kaya naman, ang D S W D ang nagbibigay ngayon ng bigas sa inyo ng tigi-isang sako. Yan po ang aming uh, mga ginagawa para naman eh, alam po natin na marami pa sa atin ay hindi pa nakaahon sa problema na dinulot ng pandemya, ng dinulot ng gera sa Ukraine, yung pagtaas ng presyo ng bilihin, pagtaas ng presyo ng, ng uh, agricultural commodities. Yan po ang uh, hinaharap natin mga problema ngayon. At uh, kaya naman, eh, kami sa ating sa gobyerno natin ay ini, tin, hinahanap namin, sabi, sino ba yung mga naghihirap masyado na hindi pa makabawi doon sa kahirapan na dinaanan natin ng pandemya, na walang trabaho, na halos walang makuhang pagkain, wala kang makuhang kahit na ano, sarado lahat ng negosyo. Uh, yun, Dahan-dahan ay lumalabas na tayong unti, hindi pa, hindi pa kumpleto. Kaya eh, hinahanap namin ang mga pinakanangangailangan na ating mga kababayan upang naman mabigyan natin ng tulong, at ang naging resulta po niyan ay ang mga pagbigay ng mga nahuli na smuggled rice, na hoarded rice para sa ating mga kababayan upang naman kayo ay matulungan at matiyak na meron kayong kakainin sa, para, at para sa inyong pamilya. Yan. Patuloy po ang inyong pamahalaan. Patuloy po kami na naghahanap ng mga bagong, ng, ng kahit anong magawa upang tumulong sa inyo na ma-, maabot natin ang, ang aking pangarap na wala nang gutom sa Pilipinas. Yan po ay sa palagay ko ay ang pinakamagandang pangarap na para sa isang pangulo na kahit papano lahat po ng Pilipino ay masasabi natin sapat ang kanilang pagkain, masustansya ang kanilang pagkain at wala nang ginugutom na. Yan po ang uh, trabaho na po ng gobyerno. Kami po ay nandito, naghahanap kami ng lahat ng paraan upang tumulong. Asahan po ninyo na inyong pamahalaan ay nandito, nakikinig po sa inyo, nakikinig po sa pangangailangan ninyo at gagawin ng lahat upang mabigay sa inyo ang tulong na kinakailangan ninyo. Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.